Guys, nakadakuling laki pa. Kusalan dakop. Ano pwede met magdamo daman hin? Iya, kadako. Ito may marang pa guys. Ayun oh, yung bata yung dada. Marang. Laki ng marang niya guys.
one hundred.
Ayan, dami nang bumibili guys. Tansyahe lang daw. Iya.
Kamungirot man dahil lata.
Yeah.
Di ay katatin siya kay waray timbangan.
Lapad, lukso, lukso, lukso.
Oh, daming huli.
May niya.
Ayan.
O, paperon iya lansa may body.
Second pambot. Ay, may huli po guys.
O, aw usa tapos
May huli po sila ngayon tuna, big tuna. So yun na guys, apat yung huli.
sa
Tuna. Malaki guys. Mga per thirty, forty kilos.
Sobra eh. Or
Hmm. Oh, big guys, big tuna.
kaya niya bayad han limang ay lugaringon twenty-two.
Atar, kaupay.
Kan Kuya Wilson, tsada.
Iya.
Pati halika din bayaw.
Upat guys yung huli, apat. Apat na tuna. Isang pambot lang yan guys ha. Ayan, artista na naman.
Artista na naman.
<laughs> Ayan guys, pantatlo na yung kinukuha.
<laughs> Kay kun kun hiya ko na.
At tuna.
Kuya Wilson. Pag di nga ni siniswerte tayo.
Ayun na guys, big na naman.
Ito ng fish oh, ito ng fish.
Okay. Ayan, pangatlo na yan to guys sa big tuna. Ayan, inakyat na.
Duha ano, operator tato nga duduha takay siya daw ay nagta. May line kumita kuno.
<laughs> Yes. Ayan, pangapat na guys. Isang pambot lang yung hu- nakahuli. Ayan. Syempre, ayan sila yung yung mother.
Hindi ko alam yung papagkuhan dito. Katuwa ako ng isda.
Ayan na sila guys.
forty kilos.
Nilusog yan, ang guti ay.
Dugo.
Kagat inadugho. Ako pa siya kita binibidyohan. Nakakadako pambot. <laughs> Ayan pa yung may-ari guys. Nakahuli ng apat na balili. Binigyan nga ako ni Ate Rowena ng ano, pang-ulam. Ayan guys. Thank you so much. Pa isang pambot. Ewan ko lang kung may huli. Ayan siya guys. Ayan. Siraan daw siya ng pambot guys eh. Buti nandito sa malapit. May huling maliliit na isda. Tingnan natin mamaya. Duha ang pasar o sa anduha bari pasar. Ayan yung mga bata naliligo guys.
Maraming tuna naman tayo guys. Maraming huli. Yes, maraming tuna.